Kumpiyado ka ba sa tie rod mo kung sira na? Ganito ang tamang pag-check ng tie rod kung talagang sira na. I-test mo lang ng ganto at ito na ang mangyayari. Ayan, sira na nga. <laughs> Yan ang tamang pag-check ng tie rod. At least confirm na sira nga ito bago mo siya palitan. Hindi yung hula-hula lamang ni Mang Kanor. At yan, sinisikwat-sikwat ko na nga dahil sabi nga ni customer ay okay pa daw yan. Hindi siya naniniwalang sira na din dito sa kabila. Pero kita nyo naman talagang humihiwalay-hiwalay na yung balat niya. At dahil nga sa diskumpiyado si customer ay kailangan ko tong tanggalin para <laughs> ipalo sa kanya. Para maniwalang sira na nga para palitan. So hanggang dito lang muna dahil mahirap sikwatin, abangan nyo na lamang bukas kung anong mangyayari kay customer. <laughs>